Magandang araw po. Mula dito sa mga alaga namin ay namangha ako sa bilis na paglaki din ng mga alaga naming baboy. O, ito nga pala yung mga manok at pabo rin natin dito sa paligid. Tapos meron din tayo dito sa loob ng mga baboy na ngayon ay kay bilis din lumaki. O, ayan o. Hello! Yan, malalaki na yung mga baboy natin. Kung panglitsunin ay talagang panglitsunin na yung kanilang laki, no? So, ganyan na sila kalalaki. At inisip ko, benta ko tong medyo maliliit bilang palitsunin habang yung ibang na maganda yung katawan, malalaki, yan yung itutuloy kong palakihin. No, pinag-isipan ko lamang din kung paano yung gagawin natin dito. Kasi ito, maganda yung bilis ng laki nila. So, ibig sabihin nito ay mabilis itong mapapalaki natin. No? Ang maganda dito sa mga baboy, ito ay napakabilis lumaki, nasa 3 months, no, 4 months ay pwede mo na silang maibenta sa pang fattening. No? At saka kapag ka meron tayong mga alagang inahing baboy, maganda rin ito gawing investment natin sa bukid, pwede tayo magparami. Kasi yung mga inahing baboy natin, nanganak mo ng marami yan. Tapos, yung mga anak nila, pwede natin ibenta bilang biik. At kapag naman gusto natin palakihin, ay maaari din natin ibenta bilang pang litsunin or pang fattening. So, yun yung magandang pwede rin natin gawing kabuhayan dito sa probinsya. Na habang tayo nag-aalaga din ng mga manok at pabo sa silong, meron na tayong pang-ulam na itlog kapag tayo'y walang pang-ulam. No? Kapag sa almusal natin, kailangan natin ulam. So itlog ng mga alaga natin ay pwede natin makuha bilang pang-ulam. At dito naman, habang may alaga tayong baboy, dito naman sa kabilang banda ay meron tayong alagang mga kambing na siya namang ito ay walang kailangan gastusin feeds dito. No, basta ba maraming damo, may sapat na damo sila makain sa paligid, ay pwedeng pwede na sa mga alagang kambing. Dito sa mga kambing namin, ito naman ay pinupurga lamang din natin kapag halimbawa pagkatapos na mga anak, malaki na yung anak at iawat niya na yung kanyang anak, ay pinupurga namin pareho yung inahin at yung kanyang anak, no, para ready na muli yung isang inahin para sa kanyang pagbubuntis ng muli, no. So ayan yung ating mga alagang kambing dyan. At marami pa tayong alaga na wala pa dito. Yung mga baka natin nandyan din sa loob. Yung ating mga baboy, may free range tayong mga alagang baboy dyan sa loob. Ayan, naglalakad sila doon. Kasama nila yung mga kambing natin. No, so marami tayong alaga na nandito sa loob ng ating free range area na siyang yung mga biik na yan, yung pinapalaki natin kanina, dito rin galing yon. No, anak yun ng mga inahin nating baboy na nandyan sa loob ng free range area. Ayun, no, nagtatakbuhan sila. So anak yan ng mga inahing baboy natin at malapit na rin, may buntis na rin dyan, malapit na rin mga anak, so dagdag na naman yan sa magiging palakihin nating mga biik na naman. So ayan yung ating paraan lamang dyan, naka free range yung mga inahing baboy, mga kambing, naka free range dyan. So malaking bagay din naman sa mga alaga natin yan at napakatibay nila, hindi sakitin, no, dahil doon sa naging paraan natin at marami sila nakain dyan sa paligid. Maraming damo ang available dyan na kinakain ng alaga natin. Ganon din ito mga gansa natin, mga pabo, manok na nandito.
ay naka-free range din sila, no? Kaya dito sa open area, marami silang nakain ng mga damo, mga insekto. Kaya kahit na konti lamang ibibigay natin pakain ay ayos na ayos na, nangingitlog na rin itong mga alaga natin, no? Kailangan lamang din meron silang pugad na naiitlogan sa loob ng kanilang bahay. No? Kasi umuwi rin sila tuwing gabi, nauwi rin to. Ayan, may kunting pizza ko dyan, kinakain nila. Oh, ayan yung kanilang pinagsasaluhan. Kailangan nating isaboy dyan para marami makain sa baba. So, ayan yung ating mga pabo. At nakakatuwa din naman sila kapag dumami na, nakakatuwang pagmasdan. No, ang paraan naman namin sa mga pabo, pag tayo ay nagpaparami, ay kapag ka nangingitlog na, naglilimlim din itong mga pabo. Tapos kapag naglimlim yan, nagkakasisiw ka na, yung mga sisiw, inihiwalay namin yan sa inahin, nilalagay namin sa loob ng brooding area. Binubroodер natin yung sisiw. Or minsan naman, nagsasama kami ng isang inahing pabo na siyang painit doon sa mga sisiw na kasama niya. Siya yung nagalublob tuwing gabi para yung mga sisiw niya hindi lamigin. No, may mga ganun tayong ginawang paraan at napaka-epektibo din naman. Pwede rin na gamitan natin ng ilaw. No, tapos pinapakawalan namin sa pagsapit ng 3 months old na yung mga sisiw ng mga pabo, no, para matibay na sila kapag pine-free range na namin. So ayan yung mga sisiw natin ng pabo. At dito sa baboy, ito yung isa rin sa napaka-exciting kasi ang bilis din, no? Ang bilis ng paglaki ng mga baboy natin. Ayan, no? Ito ay wala pang 2 buwan mula nung naawat. Ganyan na kalalaki yung mga dating biik natin. Biik pa nga tawag ko sa kanila hanggang ngayon, pero malalaki na sila. Mga baboy na talaga silang matatawag, no? So ganyan kabilis lumaki yung mga alaga nating baboy dito. At yung aming kulungan dito ay simple lamang din, semento yung sahig, tapos kawayan lamang yung nakapalibot. Pero ang ginawa natin sa kawayan, na ganyan, nakatakip siya pa ganyan, patalikod. Kasi kung nakaharap yan, matagal na nasira yan kasi kinakagat nila. So yan kasi yung ganyan, hindi nila nakakagat. Yung sa gitna naman, yung hatian, kasi may mga biik din tayo dun sa kabila. Na yung hatian na yan, buong kawayan yan, no, na nilalagay natin dyan. Tapos ito yung mga, ayan, no, nasa labas yung ito, itong open, tapos nasa loob na part yung pinakabalat ng kawayan para hindi nila maitulak at hindi nila maikagat. Kaya nakapatagilid yung kuha ng kawayan, nakapataas yung itsura nitong kawayan natin. No, so ayan, dito naman nilalagyan din natin ng, ayan, nilagyan natin screen kasi kapag ka walang screen, habang kumakain yung mga baboy natin, pumapasok itong mga pabo, no, nakikiagaw itong mga pabo natin. Ganun sila kalakas din kumain. Kaya yung mga baboy natin, posibleng makakain din ng mga yung mga dumi ng paa ng mga pabo natin kasi kung saan lang napupunta. So posibleng makain din at magkukos pa ng bulate sa mga inahing baboy. No, ang ginagawa lamang natin sa mga inahing baboy, so ayan, nagbibigay tayo ng vitamins. Kapag may sakit, binibigyan natin ng gamot. No, Panamox yung ginagamit natin. Tapos yung vitamins sa iyong King's Vita Plus para lalong malakas ang immune system, hindi maging sakitin yung mga alaga nating baboy. No, tsaka yung mga pabo namin, lahat ng mga alaga natin dito, nagbibigay din tayo ng vitamins para malakas sila at hindi sakitin. No, ganun din itong mga nandito nating mga kambing.
At yan, may isa tayong inahing baboy, bagong awat mula sa pagpanganak, bagong awat niya kaya mapayat. No, pero yan, mag ano yan diyan. No, diyan sila pagaling, no? Kumbaga, minsan napapansin natin yung mga nauna na inawat natin dati, matataba na sila sa ngayon. Ito kasi kakapasok ko lang kanina yan dyan, kaya medyo payat pa. At kung pansin nyo, kumakain ng damo yan, kaya mabilis mag-recover yung mga inahing baboy natin na nasa loob ng free range area dahil dun sa dami nila nakakain. No, ganun din yung mga kambing natin dyan. No, unlimited yung pagkain nila mga damo sa paligid. Ito nga pala, video bagong gawa namin ito na bahay ng kambing. At yan naman ay gawa sa mga, yan, nakayero na yung bubong para pang matagalan na. Itong kambing naman natin na hindi naman malagi dyan pag mainit, no? Madalas ay lumalabas yan kapag tag-araw na, pag gabi naman umuwi dito para dyan sila natutulog. At kapag tag-ulan, pumapasok niya yung kambing. Isa nga pa rin pala sa napakahalaga kapag tayo ay nag-alaga ng kambing, yung housing. Dapat kahit papano may masisilungan sila. Kung kaunti pa lang naman, okay na itong ganito para sa akin, no? 1 meter elevation mula sa flooring hanggang sa lupa, no? Tapos may mga hagdan dyan, pwede rin silang bumaba dito. May part dito na halimbawa may mga kambing na nanganak, bagong panganak, so po pwede sila dito sa baba. Ang importante lang, linisin lang din natin lagi para hindi nila maamoy yung ammonia na tinatawag yung mula sa dumi ng mga kambing na posibleng nagko-cause din ng sakit sa mga alaga nating kambing. So ganyan yung ating kasi. Kasi ito naman, yan, nilambat din natin ito ng hog wire. Mayroon siyang parte na nakalambat ng hog wire dito sa loob ng bahayan ng kambing. Pero itong malawak na lambat yan, na free range area natin, naka-hog wire din yan. So ito, naka-dedicate lang to sa kambing dito na part. Para kung gusto natin isarado yung pintuan ng kambing, maglalagay din ng pagkain dito. So po pwede pa rin sila makagalaw dyan sa loob. No, kasi ito mga kambing, pwede natin, bukod dun sa mga damo, pwede rin natin sila bigyan ng mga pagkain katulad ng napier grass, no, yung mga damo na itatanim natin, napier grass, tapos yung mga madre de agua or yung mga mais, no, mga dahon ng mais, pwede natin ipakain dito sa loob or pwede natin isarado lang yan sila at dito lang sila sa loob. No, pero sa ngayon, naka-open yung pinto, so anytime pwede silang bumaba dyan sa free range area sa mga damuhan na nakapaligid sa kanila. No, so ayan yung aming paraan din dito sa pag-aalaga at yung mga pabot manok natin ay nagumagala na rin, no, papunta na rin ulit dun sa mga damo-damo sa free range area. At yung mga baboy natin ay tapos na rin kumain. At ito na sila, nagpapahinga na. Ayan, pagkatapos kumain. At may drinker din tayo dyan, no? Kaya unlimited din sila sa tubig kapag sila ay nauhaw. So ayan, no? So ayan po, no, ang ating ito yung ating simpleng kabuhayan dito sa bukid. Muli po, maraming maraming salamat sa inyong panonood.